Eto na nga ang tamang sagot para sa YKC nating trio. At marami nagtatanong sa akin kung anong ginawa ko para hindi ma-stress ang mga ibon ko noong bagong taon. Isang araw, habang pinagmamasdan ko ang aso kong may sakit, sabi ko hindi na pwede to, kaya naman ibibili ko muna siya ng pangunang lunas. Kinuha ko na nga yung susi at napansin ko nga tong aso namin na tagabantay ng ref. Nalulungkot kasi siya na hindi niya kasama si Ash. Nalulungkot din yung pusa namin na tagabantay ng e-bike. Nagmadali na nga ako humanap ng pangunang lunas kasi ito ay napanood ko pala sa YouTube. Home remedies, mga katampi, ano kaya sakit ng aso ko? Nagtatae din at sumusuka. Buti nandyan si Boss Buboy, dadalhin ko daw sa pinakamalapit na vet. Dito nga pala ako nabili na pangunang lunas muna, mga katampi, gawa ng wala pang pera. Ayan, mga katampi, ayan ang napanood ko sa YouTube. Yan, Raseda ko, basta yun na yun. Walang tumama sa inyo. Ito nga, mga katampi, ay kukuha nga pala ako ng egg tray. Mamaya pala ay malalaman nyo kung anong gagawin ko dyan. Nakauwi na ako ng bahay at nakita ko na naman yung itim na pusa, kaya naman umiiwas ako. Nandito na nga ako, mahal kong aso, at gagamutin na kita. Dahil maya-maya ay dadalhin kita sa vet. Comment kayo guys kung saan malapit na vet dito sa Cabuyao. Naglagay na din ako ng 1 spoon of sugar and then 1 spoon na water, kaso hindi makisama yung water. Tapos sabi sa YouTube eh, buksan daw ng pabaliktad. Ayun pala ang itsura niya guys, para siyang kalamansi. Kayo ba, naranasan nyo din ba yung ganitong bagay? Ang sakit pala sa puso pag napamahal ka na, no? Dito naman tayo sa mga ibon natin. Ang dami kasi nagtatanong sa akin kung anong ginagawa ko para hindi mamatay ang mga ibon natin at hindi ma-stress sa putukan. Syempre, ito ang ginamit ko, yung mga egg tray natin. Syempre, ito nga pala ginagamit ko dati nung nagre-record studio ako. Eh talaga naman, napakahina ang maririnig mo dito. Kasimple lang, mga katampi, ayan, babalutin mo lang siya ng egg tray. Talagang walang maririnig ang mga ibon. Kung may marinig ay kaunti lang at mahina. Pagtapos na nabalot mo na lahat, okay na yun. Napaka the best na yun, mga katampi.
Dahil walang nakakuha ng tamang sagot, mga katampi, ito na lang yung naisip ko. No, kung sino ang nag-like and nag-share ng post na ito, at kung sino yung unang pumunta dito, ay sa kanya na itong isang YKC. Ha? YKC lang, isang trio na YKC, mga katampi. Ayan, mga katampi, trio YKC ha. Isa. Tapos yung pangalawang YKC natin, mga katampi, ipapa-guppy hunt natin. Ha? Ayun. Kaya pumunta ka na dito. Dapat ipakita mo na meron kong like and share. Ha? Dapat ipakita mo na may dala ka dapat cellphone. Dapat ipakita mo na meron kang like and share ng ano. At naka-follow ka kay Joshua Tamparong. Yo, Tampi check. Kuha tayo dito, mga katampi. Ang dami nito, mga katampi, oh. Sobrang dami ng YKC na yun, oh. Di ba? Ang dami na. Talagang kailangan ko nang ipamigay. So yun, mga katampi, let's go. Pumunta ka na dito. Dapat may dala kang cellphone and then, ano, alam mo na, like, comment, and share. Krrr.